Okay guys, dito na tayo sa area po ng Luneta. Sa tapat na tayo ng grandstand. Sa kabila po yung grandstand, guys. <clears throat> Nasa tapat na tayo. Okay guys, papakita ko po sa inyo kung saan ba magaganap naman magsasala ang pagkatapusan na Ramadan. Petsa 10 yata. Ayan na po. Ito po yung kalawak. Ayan na kalawak po. Dito po sila magsasala. At yon, nakahanda na yung ano niya dyan, yung kulay puti. Diyan po yung tinatawag na imam at siya po siya magsasalita sa kulay puti na yan, nakahanda na yan. At yung lawak ng area po ay ito po, hanggang doon. At sa petsa 10 yata, dyan po yung magaganap ng pagsasala sa katapusan ng Ramadan. Ayan na po guys, ayan o, kulay puti. Diyan po natin makikita ang kanilang pinaghahanda. Nadaanan ko lang kahapon yan. Kahapon nila pinaghahandaan yan ng kulay puti na yan o pinatayo at tinatawag po na stage dito sa loob o area po ng Luneta. Ayan na po guys, sa area po ng Luneta, ito po ang kalawak, malinaw na o malinis na. Linilinis nila at tinatanggalan nila po ng mga kalat diyan sa area po na yan. Ayan o. Hanggang doon yan. Sa petsa 10 yan, sa katapusan po ng ano guys, sa pag ano ng Ramadan, makikita natin yan, punong-puno yan sa area po na yan. Ang area na yan guys, dito po yung grandstand sa kabila. Yan na ang grandstand sa ating likuran. Makikita natin dyan. O, ito po yung lawak na ano, abutin ng mga tao yan hanggang doon sa area po ng <clears throat> mga puno na yan, sa petsa 10, malamang aabot sa dami ng tao dyan guys. Ito, maliwanag na yan hanggang doon. Maliwanag. At dyan po yon sa petsa 10. Gaganapin ang pagkatapos at katapusan na Ramadan. Yan na po guys, ang latest ng balita. Magandang umaga po sa inyong lahat. At tandaan, dyan po ang stage. Yan, yung puti na yan. Ayan po yung stage ng dyan po magsasalita po yung sinasabi na imam. Maraming salamat sa inyong support.